twenty-five centimo na hard to find sa ngayon. At ang isa nga po dito ay pwedeng umabot sa halagang three thousand pesos mga coin collector. Kung interesado ka po dito sa video na ito ay unawain nyo pong maigi. Magandang araw po mga coin collector. Ang isa nga po dito, gaya po ng aking nabanggit, ay pwedeng umabot sa halagang three thousand pesos. Dahil ito nga po ay napaka hard to find na. Ito pong isang barya na ito na hawak ko ay hard to find na dito po sa N G C Coin. Ang hinahanap po natin ay yung year two thousand seventeen na N G C Coin. Ganito pong klase mga coin collector. Ito pong kulay puti na twenty-five centimo na year two thousand seventeen ay isa na rin pong hard to find. Basta po year two thousand seventeen ang aking hinahanap na pwede nga pong bilhin sa halagang one thousand five hundred ang bawat isa mga coin collector. At ito naman pong isang kulay dilaw na to, ang hard to find po dito na taon ay yung pong year two thousand six mga coin collector. At pwede nga pong umabot sa halagang three thousand pesos. Basta po year two thousand six na brilliant and circulated condition. Yun po ay hard to find na sapagkat kakaunti lamang po ang ginawa ng B S P na sa taon na twenty-five centimo na year two thousand six mga coin collector. Kaya po ito ay tinawag na hard to find at pwede nga pong bilhin sa halagang three thousand pesos. Basta po yung year two thousand six. Ayan po, tingnan nyo pong maigi mga coin collector. Ito pong kulay dilaw ang isa at ito naman pong isa ay yung kulay silver na puti. Kung meron po kayong ganitong klaseng barya na year two thousand six po sa kulay dilaw at two thousand seven dito po sa silver, ay i-message nyo lamang po ako at bibilhin po natin yan sa tamang presyo. Ito pong isa ay one thousand five hundred at ito naman pong kulay dilaw ay three thousand pesos. Basta po tugma. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan niyo ako ng mga ganitong klaseng barya.